Okay guys, magandang tanghali sa inyong lahat. So today is Saturday. Nandito po ako ngayon sa Holy Cross Parish. Ito po. So kasi po malapit na yung piyesta nila rito. So ngayon ang balita ko eh nandito raw sa loob ng aming parokya ang Nazareno ng Quiapo. So gagawa ko ng video para mapanood nyo. So itong location ng simbahan namin ay dito lang yan, no? Along JP Rizal. Kung po galing ang Manila, pag doon kayo galing Manila, papunta doon. Tapos dito naman ho, papunta ng Makati. Ito pong road na to is for JP Rizal Road. So ito po yung simbahan, ha. Ito po guys, ha. So sana po magustuhan niyo yung gagawin kong video at huwag niyo rin po kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-comment, ha. Okay guys, panoorin niyo lang tong video ko. O eto, meron nangyayaring okasyon dito. Ito yung kanilang mga drum and bugle. Yan, oh guys, oh, ito. Oh. Yan. So, nandito yung kanilang dining area, ayan. So, sayang di natin inabot yung kung meron silang program eh. Tinanghali ako ng napunta. Ito yung kaibigan ko si Mang Ramon. Mang Ramon, may shout out ka ba? O, ito si Mang Ramon, naka-wheelchair na. Dati kami magkasama rito sa simbahan. Driver siya, ako naman security. O, pasok tayo sa loob ng simbahan, guys. Iikot ko kayong lahat sa loob para makakita niyo yung loob ng simbahan. Hi, morning. Vlogger. Ito po yung altar ng simbahan. For your information guys, ako po ang naging security rito way back 2019 hanggang sa nag-pandemic. O, ayun po yung ano, yung Nazareno ng Quiapo. Ito po. Ito po yung loob ng simbahan. Ito po. Ito po ang Nazareno ng Quiapo.
Ayan. Guys, ito po yung Holy Cross. Yung ipinuposisyon tuwing piyesta rito sa aming parokya. Ito po yun. Excuse po, ma'am. Ito po yung cross na to. Ito po yung pinuposisyon dito sa aming parokya. Ito po. Ito po yun. Ma'am, kailan po ba ang piyesta rito? Ah, today po. Ayun. Oh, guys, sabi ni ma'am, tinanong ko siya. So, ano po, ngayon pala guys yung piyesta rito. Sila po yung mga ano rito.
Collector.
Oh, sila collector ng simbahan.
Ano, Holy Cross Parish.
Holy Cross Parish. Okay. Meron po kayo sa shout out, ma'am? <laughs>
Shout out po sa mga friends ko.
Okay.
Thank you.
<laughs> Okay. Okay. Sige po. Sige po. Salamat po. Oh. Ayan. Dito yung kanilang opisina. Oh. Yan, dito po yung office nila. Yan. Ito po yung sacristy. Oh, ang daming tao. Ito po, ayan. Oh. Ito po yung mga bisita yata. Oh, hi. Ito yung mga sakristan to, guys. Oh, meron ba kayo sa shout out?
Shoutout pala kay ano, Nasi Dalida.
Okay.
Ang bato ng singkamas.
Okay. <laughs>
Saka ano po, Dalida tsaka Nasi.
Okay. Sige, thank you, thank you. Sige, kain lang kayo dyan, ha?
Masarap po, masarap.
Oh, masarap ba? Happy Fiesta sa inyo, ha? Happy Fiesta, ha?
Hi po.
Ah, hi. Hi. Ito sila, ang saya, oh. Ito lahat. Po, yan. Ito yung dining area nila. Okay. O, labas po tayo, guys. Ikutin pa natin. Nandito. Ito pa, si ma'am. Hi, ma'am.
Hi.
Ito yung mga nagsiserve dito sa simbahan. Mga collector.
Thank you.
Happy Fiesta. Okay. Wala kayo shout out? Shout out. Okay. Shout out sa mga taga Barangay Tejeros. Happy Fiesta. Okay. Hi, ma'am. Hi, hi, hi. Okay. Okay, kaway. Happy Fiesta. Happy Fiesta. Happy Fiesta.
Okay. Ito. Nice. Alright. Oh, yan. Ay guys, tingnan nyo ha. Ito yung drum and bugle ng aming kapatid. So, ayun guys ha. Napanood nyo na yung ginawa kong video. So, I'm sure naikot ko na kayo lahat sa loob ng simbahan. So, hanggang dito na lang yung video ko ha. So, I hope na magustuhan nyo sana. Anyway, don't forget ha. Subscribe, like, and comment. Siyempre, love, peace, and happiness. Happy Fiesta sa aming parokya, Holy Cross Parish. Until next video guys, thank you for watching.